Magandang araw po sa inyong lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Thursday, June 5, 2025. Ayon sa pinaka-latest update ng PAGASA, merong binabantayang low pressure area, LPA, sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong 1,255 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sa kasalukuyan, mababa pa ang posibilidad na ito'y maging isang ganap na bagyo. Gayunpaman, base sa satellite image, ang trough or extension ng nasabing LPA ay magdadala ng scattered rains and thunderstorms, lalo na sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Samantala, sa Luzon, patuloy ang epekto ng southwest monsoon o habagat. Inaasahan ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan, particular na sa western section ng Luzon. Para sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, dulot ng southwest monsoon, asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms sa mga sumusunod na lugar: Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales, at Bataan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang bahagya hanggang maulap na papawirin na may isolated rain showers o mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at gabi. Asahan din ang mga pag-ulan sa madaling araw. Narito naman ang temperature range para sa ilang piling lugar sa Luzon. Sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, sa Laoag ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay inaasahan ang mas matinding init na aabot mula 25 hanggang 36 degrees Celsius. Sa Baguio City naman ay malamig na klima ang mararanasan na nasa pagitan ng 17 hanggang 22 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay bahagyang malamig na may temperaturang mula 23 hanggang 31 degrees Celsius at sa Legazpi ay posibleng umabot ang temperatura mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Dulot pa rin ng southwest monsoon, inaasahan din ang scattered rains and thunderstorms sa Palawan, gayon din sa mga lugar ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Sa Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte, maulap na papawirin na may scattered rains and thunderstorms ang inaasahan, dulot ng trough ng low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ang nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao ay makakaranas ng maaliwalas na panahon, ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi.
Narito ang temperature range para sa ilang piling lugar sa Visayas at Mindanao. Sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Iloilo at Cebu ay posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay makakaranas ng katulad na init na nasa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, bahagyang mas malamig sa umaga ngunit mainit sa tanghali na may temperaturang mula 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Davao ay inaasahang makakaranas ng mainit-init na panahon na mula 26 hanggang 32 degrees Celsius at sa Zamboanga ay posibleng umabot mula 24 hanggang 32 degrees Celsius ang temperatura. Dahil may binabantayan tayong LPA, inaasahan itong pumasok sa Philippine Area of Responsibility within the next 24 to 48 hours. Habang papalapit ito sa ating kalupaan, posibleng hilahin nito ang southwest monsoon, kaya may mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa Palawan, Visayas at western section ng Mindanao ngayong weekend. Habang tinatahak ng LPA ang karagatan, posible rin ang pag-ulan sa Bicol Region. Pinapayuhan ang lahat na maging alerto sa posibleng flash floods at pagguho ng lupa, lalo na sa mga mabababang lugar. At sa ating lagay ng karagatan, wala pong nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng karagatan sa bansa. Paalala po sa lahat, patuloy na mag-monitor ng mga ulat panahon at maging alerto sa posibleng weather advisories kaugnay sa LPA at Southwest Monsoon. At yan ang ating latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel para sa mga bago at napapanahong weather updates. Pindutin rin ang notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat po at maging ligtas tayong lahat.